Kakasuhan ng P N P ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang isang drug peddler na hinuli sa kanilang anti-illegal drug operation sa Polomolok, South Cotabato kahapon. Kinilala ni P R O twelve spokesperson Major Riza Hernaez ang suspect na si alias Jimel, kuwarenta y otso anyos na taga Barangay San Isidro, General Santos City. Ayon pa kay Hernaez, ang suspect ay sangkot sa illegal drug trade sa buong Soccsksargen. Siya ay inaresto ng mga pulis sa tapat ng Silway otso Elementary School sa National Highway sa Barangay Silway otso. Ito ay matapos magbenta ng shabu sa pulis na nagkunwaring buyer. Nakumpiska pa ng mga pulis sa suspect ang labing isang malalaking sachet ng suspected shabu na nagkakahalaga ng mahigit three point seven million pesos. Nabawi rin sa suspect ang isang one thousand pesos na marked money at limampu't siyam na tig one thousand pesos na peking pera na ginamit ng mga pulis sa kanilang drug buy-bust operation. Kinumpiska rin ng mga pulis ang cellphone na ginamit umano ng suspect sa kanyang illegal drug transaction.
Nagpapasalamat po tayo sa ating mga mamamayan na may malaking tulong din considering na kasama sila sa accomplishment na ito. At sana kung may mga kakilala pa sila na uh, may mga illegal activities, uh, pwede po silang dumulog sa ating uh, station para po makapagbigay ng information.
Si P R O twelve spokesperson Major Riza Hernaez. John Shonosa, N D B C, Bida Balita.